Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtiwala sa atin, nagpabook ng reading at nag-aantay po ng reading. Okay mga mahal ko, alam niyo po sa totoo lang, good news po, mas lumakas po ako ngayon. As in, dahil po sa sobrang dami ng natulungan namin last year, ngayon po ang gantimpala po yun sa akin, ay mas lalo po tayong lalakas. So, mas marami tayong matutulungan. Okay? So, kumuha kayo ng mga tubig ninyo, kumuha kayo ng ready po kayo. Okay? Magsama lang po kayo sa akin. Habang may binabasa po ako, mag-manifest kayo or magdasal po kayo mga mahal ko. Okay? Ready? Ready lang po kayo ha. Nakikita nyo naman ako, di ba? Yan, nandyan si Pinya, nandyan yung mga ano natin, okay? Then, i-manifest po natin, lakasan po natin. Anything your manifest will be answered. Okay, inshallah. Mag-ready lang po kayo ha. Mag-manifest po kayo or magdasal po.
Sabay lang po kayo ha. Manifest, inisip nyo kahit ano po yan. Wala po yung bayad, libre po yan, di ba po? So, relax, manifest nyo po na kayo ay naliligo sa tubig. Mapapanaginipan nyo yung pinya, mapapanaginipan nyo po ako. Mananaginip kayo ng alahas. Kayo ay nasa masayang kalagayan. Mansions, bahay, lupa, sasakyan. Magiging maligaya ka daw sa panaginip mo. Okay, so kapag nanaginip po kayo, comment nyo po dyan sa message sa baba ng YouTube ko, hindi po sa Messenger. Hindi po namin kayo papansinin kung sa Messenger. Okay, checking energies po tayo sa inyong mga person. Bakit pareho kayo kahapon ikaw to, no? <laughs> Ano nangyari? Sobrang heavy ng ano niya. Problemado siya ngayon. Pero marami siyang pinagsisihan, marami siyang doubt sa kanyang sarili din. Bakit niya nagawa yun? Bakit kailangan? Bakit may something na mahina? Nagsiself-pity siya ngayon. Okay. So, meron ata itong after 2 months, 3 months, or 4, may magpaparamdam din po ito. Okay? Sa mga nag-aantay na magpaparamdam or may pagkikita, may reunion, may gaganapin na reunion. Okay? Meron din ako nakikita dito na parang kung third party ka, I think talagang ginagawa niya rin po ng paraan para maka-exit dito sa una. So, well, wag pong tataas ang kilay ninyo. Hindi naman po lahat ng third party ay masama. Okay? So, meron pong mababait na third party. Yes po, meron po talaga. Ano pa yung energy ng person ninyo? Well, sa totoo lang, hindi siya masaya eh. Hindi siya, Siguro may iba dito sa inyo may mga pera yung person nyo. Okay? So, may kaya. Pero hindi siya masaya eh. Meron kasi siyang natakbuhan na isang tao or parang naging kabit niya to or naging mas lalo siyang nagkaproblema. Ayan o, Knight of Pentacles, Eight of Swords, and Wheel of Fortune. The Empress, King of Cups, and Seven of Cups. Okay? Meron tayong nakikita dito na parang something na ini-stalk. Okay? Meron siyang dapat din baguhin sa kanyang sarili or business. Okay? Kung hindi po ito business, maaaring trabaho po ito na dapat niyang himay-himayin kasi meron siyang mali na desisyon ditong ginawa. Dapat daw himay-himayin niya yan. So, kung meron po kayong kung meron po siyang nabuntis or nabuntis niya po kayo, maaari po yan magsustento or stalking po talaga ito. Okay? Sa mga dating naman po dyan, sa mga single, yung person ninyo, I think nag-i-stalk din po ito sa inyo. Nag-i-stalk po ito. Three of Wands, the Lovers, Queen of Pentacles, Two of Cups. Okay. So, meron tayong nakikita dito na parang malayo ang kanyang iniisip. Okay? Actually, mahal ka naman niya towards doon sa third party na yon. Kung papipiliin siya, mas minahal ka niya. Actually, may chances po na magbabalikan. Iba po ang tabas ng dila ko. Sa ngayon po, napakalakas po ng power ko. Especially po, ang dami natin natulungan last year. Mas lalo pong lumakas ang power ko. So, minamanifest ko po, inuutusan ko lahat ng anghel sa kalangitan na nanonood ngayon sa akin. Ibalik niyo po ang kanilang mga person. Ito ay sadyang magkatotoo po ito. At mangyayari po ito. Meron isang tao na umiiyak dito na magiging maligaya po. Okay? Iba po talaga. Kahapon may sinabihan lang ako, hindi approve po yan ng visa. Like, yung pag-stay dun sa Amerika, makikita nyo po yun sa aking My Day. Yes po, na-approve po talaga. Iba po talaga ngayon. Everything, kumbaga everything na I touch magiging gold ngayon. Iba po talaga ang ano ko. Hindi po sa nagyayabang sa inyo.
Sinasabi ko po ito para hindi kayo mawalan ng pag-asa. So malakas po ang aking prayer ngayon. Okay? Nasa puso ko po kayong lahat. Pinagpipray ko po kayong lahat. Okay? Naway magkapera kayo ng limpak-limpak na salapi, tataas yung sahod, magkakapera kayo lahat ng bahay na hindi nyo nagawa, mapapagawa nyo na. Makakabili kayo ng bahay, lupa, magkakamilyon kayong pera, dadagdag ang ipon ninyo, dadagdag lahat, lahat, yayaman tayo, lahat tayo. Kung ano man inaantay mo yan ay darating. May maghihiwalay. Hiwalayan yung third party. But ito po yung nakakalungkot. Some of you, kailangan yung gamutin yung person ninyo kasi nakakulong pa siya sa mahika. Even babalik po yan, kailangan po siyang ma-cure. Okay? Kasi babalik din po ang situations ninyo. Meron po gumagawa sa kanya. Etong third party na ito, kahit iiwan man siya, alam niya pong gagawa pa rin siya ng paraan. Hindi po siya titigil hanggat hindi kayo masisira. Yun po yung negative ng energy ng cards. Okay? So, dito naman tayo sa inyong kaperahan. Bismillah. Wow! Bagong beginning, bagong pahina ng inyong mga buhay. Para kang ano, baby dragon. So, mag-e-expand ka pa. Di ba po? Yan. So, someone na may taong mag-guide daw sa'yo. So, huwag kang magdalawang isip, may taong umahawak sa'yo. Tuloy mo yan. Oh. Kung ano po yung binabalak mo, push. Huwag magdalawang isip, dalawang beses na sa'yo nag-advise. Meron kang ano, pinagdadalawang isip, hindi ko alam kung ano to, pero parang meron kang something na gusto naman, pero parang sayang, nasasayangan ka. Huwag daw po kayong masayangan. Halimbawa, magbenta ka ng lupa, ibenta mo daw yan. Yun ang sabi. Okay? Oh. Positive nga, may magbabalikan. Masaya po kayong dalawa. More blessings po sa inyong dalawa. So, yun lang po, yung pangit po dito ay yung mga na-spell. Meron pong lumabas na merong na-spell pa rin. Okay? So, hindi naman po laging lumalabas. Siguro talagang may nanonood po talaga dito na na-spell po sila. So, kailangan nila po talaga ng tulong. Okay? So, maraming salamat at ano bang ano ngayon? Tingnan ko muna.
So, basahin po natin yung mga natulungan natin. Maraming salamat po, ma'am, sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hinding-hindi po kita makakalimutan. Hinding-hindi kita makalimutan, ma'am. Hulog ka ng langit sa akin. Kung iba nga po ay natulungan mo, ako pa kaya. Hindi po ako nawalan ng pag-asa. Ang lakas po ng paniniwala ko po sa inyo, ma'am. Talagang hindi mo ako sinukuan. I love you, ma'am. Tunay kang malakas at ikaw po ang anghel namin. Maraming salamat po sa pag-ayos sa pamilya ko, especially po sa aking asawa. Okay. So, dito po kayo magme-message kung gusto nyo po ng tulong. Okay? Kung gusto nyo po magpa-reading, magpa-reading po kayo. Magpa-reading po kayo para makita natin po kung maayos pa ba yan o hindi na. Kung babalik pa ba yan, kung sasang-ayon ba yung cards mo na kailangan mo pang ipaglaban, yung mga na-spell na yan, sino ba yung kaya mo ba yung, kumbaga, may magagawa ka ba ng paraan kaysa nag-overthink ka, mas maganda po magpa-reading po kayo. Huwag po kayong magte-text dito sa akin, messenger lang po. Okay? So again, hindi pa rin ako Diyos, tao pa rin ako, mga mahal ko. Okay? So, pero po, lahat po ng aking makakaya ay gagawin ko. Okay? Thank you, ma'am, sa nag-message. Maraming salamat. Congrats pala sa na-approve ang citizenship, sorry. Congrats po pala sa na-approve na citizenship kay sir. Maraming maraming salamat sa tiwala ninyo. Okay? Napakatagal ko na pong kliyente yan. Talagang ako, sa akin lang sila kumukonsulta. Maraming maraming salamat po. Good luck sa inyo. More blessings, kaperahan, kaligayahan, bagong pinto magbubukas sa inyo. Magugulat ka, may biglang taong tutulong sa inyo. Ingat po. Bye-bye.